Tama talaga ang kutob ko, guys. Noong una pa lang kasi naming lipat dito, mayroon akong something na nararamdaman. Wala akong kasama ngayon. Oh, maaraw pa ng sikat ng araw, oh. Naririnig niyo ba? Yung gripo, umaagas. Seryoso to, guys, seryoso. Noong unang lipat pa kasi namin, sinabihan ko yung partner ko na mabigat sa pakiramdam ko talaga itong bahay na to. Pero wala na kaming choice eh. Kasi ito lang yung nakita namin okay para sa amin na bahay. Kaya kinuha namin. So, akala namin wala lang, parang guni-guni lang, baga ba. Pero first time ko to, guys. May nagkapagsabi kasi sa amin na bigla-bigla lang daw umaagas yung gripo na wala namang tao. Naririnig nyo? Minsan kasi, parang hindi ko na iniisip kasi nung isang gabi, parang may something na kapag tumingin ako banda sa may CR is parang may ulo na may sumisilip. Pero binaliwala ko lang, siguro pagod lang ako sa trabaho. Minsan naman may nararamdaman ako na parang malamig dito banda sa batok ko. Tapos, tingnan guys, tumatayo yung balahibo ko, guys. Oh, tumatayo yung balahibo ko. Maaga pa naman eh. Pero may naririnig ako at may nagpaparamdam. Akala ko tuwing alas 3 lang or alas 12 ng 12 midnight yung sila lumalabas o nagpaparamdam. Lakas ng kabog ng dibdib ko. Naririnig niyo ba? Teka, pakinggan natin. Pakinggan natin. Pakinggan natin. Wala naman akong kasama, guys, eh. Maliwanag pa. Kinakabahan ako. Ayan guys, wala akong kasama. Sobrang liwanag pa talaga, guys. Pero parang may tao sa CR eh. Wala naman akong kasama. Hindi pa rin ako naliligo. Hindi ko naman inopen yun. Ito. Tingnan natin.
Sino yan? Tao ba dyan? Ayo, Ban? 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 Putang ina. Sabi ko walang tao eh. Shit. Man. Ay, putang ina. Putang ina, may tae pero wala tao, guys. Ah, shit. Shit. Uy, shit. Puta, sinabi ko na nga ba eh. May multo dito. Gago. Gago.